Bakit nga kasi? Ano ba yon? Bakit nagwawala ikaw? Ha? Ano ba yung ginawala mo? Kaya nga, ano yon? Saan ka pupunta? Ha? Bakit? Ano yon? Ano na naman nagwawala ikaw? Bakit? Ay?
Reaksyon ni Jimuel sa paglantad ng anak sa labas ni Maine.
Oh.
Viral. Kamakailan lang ay nabula.
Ano yon? Ano nga? Mm. Ano bang gusto? Ano gusto niyan? Ano nga gusto? Ay, nako. Huli ka, ano yon? Dali, ano yon? Ano gusto? Akyat ikaw? Akyat? Ha? Oh, wait, buhatin kita, ha? Wait lang, bubuhatin ikaw.